Dito yung checkpoint. Magkasama kami.
Ay, pala lang, sir.
Ah, meron dito ano, checkpoint para checkin yung permit na kinuha naman dun sa ano, sa may Masinloc Tourism. Yan, kasama natin. Hindi naman wala. Okay na. Ah, okay. Ang entrance nga pala dito ay kano binayaran? 160 isang tao. So mataas ang ano dito, ang tourism. 160. Salamat.
Sir, ingat lang.
Salamat.
Sampu pa lang, sir. Sampu pa lang.
<laughs> Mahina, mahina. Stuck na yung isa, malakas. Hindi ako nagpapalit, maingay.
Pwede, boss? Tawagan nyo na lang, sir.
Thank you. Yan, paakyat na tayo ng bundok. Hindi ko alam kung hanggang saan yung ano. Dito medyo maganda na yung kalsada, oh. Medyo magandang lubak. <laughs> Woo! May aso. Ayan na. Ayan ang off-road. Ang bira. Ito na nga ba. Nabudol tayo ng dalawa. <laughs> Walang Joe. Aba, eh, 24 kilometers pa. 24 kilometers yata rin kalsadang ganare. Walang Joe. Init pa naman. Yun, oh. Dug-dug. Grabe. 24 kilometers na off-road. Kaya naman pala ang sabi ni Google ay isang oras. <laughs> Dahil ang takbo mo eh ilan G's lang.
Napasubo na naman si CB. Sabagay, yung nasa likod natin, Ninja. <laughs> Ninja 650. Kaya naman. Primera lang tayo. Eh, walang sinabi ano dito. Sandali. Walang sinabi yung lubo. O kung hindi man, parehas lang. Pero dito kasi madulas. Medyo malalaki yung bato. Malalaki na matutulis. At madulas. Ayan, madulas. Buti na lang maganda yung gulong natin. At makapit. Kung hindi, magdadagasa ka dito. Sabi nga ng mga Batanggenyo, magdadagasa. Ayan, meron pang bukal dito. Naku po. Ay, kita mo naman yung kinadaanan na yan. Huy, Diyos ko po. <laughs> Napakadulas. Napakadulas ng kalsada, grabe. Naniniwala na ako kay Google. <laughs> 2 oras. Yun, kuminis ng konti. <laughs> Tapos, ayun na naman. Yun, kaya nga ng 4 wheels pala, oh. Grabe to. Teka. Diretso. Hindi diyan. Diretso lang.
Walang diyang buhay to. Yun! Mayroon naman palang semento. Woo! <laughs> Ayos! Ayun oh, may semento. Ayun lang. Sementong kapiranggot. <laughs> Ano man to? Okay, tama. Yun! <laughs> Woo! Tuwan-tuwa naman ang mga estudyante. Okay, tama. Yun! <laughs> Ayan na. Ang dulas. May maliit na tulay na naman dito. Hoops. Oh. Oh, paano pabalik na rin? Grabe, malayo pa. Ilang kilometers pa? 22. 22 kilometers pa, ang bihira. Walang Diyo. Sobrang off-road naman to. Grabe.
Kawawa yung gulong. Sakit sa kamay.